Ilang araw matapos ang inagurasyon ng bagong presidente ng Taiwan na si Lai Ching-te, ang Chinese Army ay nagsagawa ng malawakang mga pagsasanay. Dahil dito, ang Taiwanese forces ay naging high alert dahil sa posibleng panganib at pananakop ng China. Ang China ay nagsagawa ng extensive military exercises na tinatawag nilang Joint Sword 2024A umaga ng May 23 taong kasalukuyan, kung saan kabilang dito ang Army, Navy, Air Force at Rocket Force. Ang hakbang na ito ay itinuturing bilang matinding parusa sa separatist activities sa Taiwan. Ayon sa China, ang tanging layunin lang nito ay ipakita ang kanilang lakas at kakayahan na magsagawa ng mga joint operation. Ngunit pagpapakita nga lang ba ng kanilang lakas ang tanging layunin ng China? O ito ay isa lamang paghahanda sa isang malaking digmaan at tuluyang pagsakop sa Taiwan? At kung mangyayari man ito, ay gaano nga ba kahanda ang ating bansa dahil tiyak na madadamay tayo sa gulong ito. Ang China ay isinagawa ang Joint Sword 2024A nito lamang May 23, araw ng Huwebes, sa Taiwan Strait sa Hilaga, Timog at silangang bahagi ng Taiwan, di kalayuan sa Kinmen, Matsu at Dongyan Islands, bilang parte ng pagsasanay at kahandaan sa pakikipaglaban sa himpapawid at karagatan sa isang hypothetical battlefield, kasama na rin ang mga precision strike sa mga key targets at pag-escort ng aircraft at mga barko sa labas at loob ng chain of Taiwanese Islands. Ang mga drills ay isang matinding parusa para sa mga separatista ng Taiwan Independence Forces at isang mahigpit na babala laban sa paghihimasok at provokasyon sa pamamagitan ng mga panlabas na puwersa. Ang tinutukoy dito ng China ay walang iba kundi ang Estados Unidos, ang pangunahing kaalyado ng Taiwan. Paulit-ulit na sinasabi ng Pangulo ng US na si Joe Biden na ipagtatanggol ng US ang Taiwan kung sakaling magkaroon ng pag-atake. Itinuturing ng China na mapaghimagsik na lalawigan ang isla ng Taiwan at panapanahong nangangako si Xi Jinping na muling babawiin ang Taiwan. At binigyan diin niya na walang sino mang makakapigil na makamit nila ang reunification at lahat ng Taiwan Independent Separatists ay ipapako sa haligi ng kahihiyan sa kasaysayan ng China. Ang presidente ng Taiwan na si Lai Ching-te ay nananawagan sa Beijing na itigil na ang military threats. Ayon pa sa presidente ng Taiwan, kapayapaan lang ang tanging paraan, kaya ang mainland China ay dapat nirerespeto ang kagustuhan ng Taiwanese people.
Kailan nga ba humiwalay sa China ang Taiwan? Ang paghihiwalay ng Taiwan mula sa China ay nagmula sa isang komplikadong kasaysayan na nagsimula noong huling bahagi ng ika-16 na siglo nang dumating ang mga manlalakbay mula sa Europa, sinusundan ng mga Chino at Hapones na naglalayong manirahan. Gayunpaman, hindi hanggang sa ika-17 siglo nang isama ng dinastiyang Qing ang Taiwan sa kanilang imperyo. Noong 1895, matapos matalo ang First Sino-Japanese War, ipinagkaloob ng China ang Taiwan sa Japan. Sa ilalim ng panunungkulan ng Hapon, ang Taiwan ay nagdaan sa malaking modernisasyon, ngunit nagkaroon din ng pagsasamantala at pagpapalit ng kultura. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pangdaigdig, isinuko ng Japan ang Taiwan at ang ROC o Republic of China na pinamumunuan ng Partidong Kuomintang sa ilalim ni Chiang Kai-shek ay siya nang humawak sa Taiwan. Gayunpaman, ang panunungkulan ng KMT ay nabalot ng katiwalian at otoritarianismo na nagdulot ng malawakang di pagkakasundo sa mga Taiwanese people. Noong 1949, nang natapos ang Chinese Civil War, kung saan nanalo ang CPC o Communist Party of China sa ilalim ng pamumuno ni Mao Zedong, ang ROC o Republic of China ay nagtungo sa Taiwan at ang isla ay nagsilbing kanlungan para sa KMT na patuloy na inaangkin ang soberanya ng buong China, kabilang na ng mainland. Mula noon, ang Taiwan ay nagbuo ng sariling distritong politikal, pang-ekonomiya at pangkulturang pagkakakilanlan na hiwalay sa mainland China. Sa kabila ng patuloy na pressure mula sa PRC kung saan patuloy na inaangkin nito ang Taiwan ay bahagi ng kanilang teritoryo, nananatili ang pagiging independent ng Taiwan na may sariling pamahalaan, militar at konstitusyon. Nilinaw ni Xi Jinping na itinuturing niyang bahagi ng kanyang legasiya ang pagresolba sa isyu ng Taiwan at China. Kaya naman sa kabila ng mga hamon sa ekonomiya, pinili pa rin ng China na dagdagan ang military spending nito ng 16% o katumbas ng $223 billion. Pag-deploy ng humigit kumulang 400 fighter jet, higit sa 20 barko at doble ang arsenal nito ng ballistic at cruise missiles sa mga nakaraang taon. Ayon sa Bloomberg, ang isang pag-atake sa Taiwan na sentro ng semiconductor at electronics production sa buong mundo ay magdudulot ng gastos sa pandaigdigang ekonomiya ng 10 trillion o 10% ng pandaigdigang GDP. Ito ay mas mahal kaysa pagsalakay ng Russia sa Ukraine, ang COVID-19 pandemic at ang pandaigdigang crisis sa pananalapi na pinagsama-sama.
Kaya kung sisiklab ang digmaan sa pagitan ng Taiwan at China, hindi lang ang ating mga kababayang OFW ang maapektuhan, kundi ang pandaigdigang ekonomiya. Ayon naman kay Sang Shi, isang tagapagturo sa National Defense University of People's Liberation Army of China o PLA-NDU, ang pagsasanay ng China na harangin ang silangang rehiyon ng Taiwan ay pupulutin nito ang pag-import ng bansa ng mga enerhiya, ang suporta ng Estados Unidos, at ang ruta ng pag-urong para sa puwersa ng Taiwan Independence Forces. Ayon sa ilang eksperto, ang China ay talagang tuso dahil imbes na direkta nilang atakihin ang Taiwan, ang Chinese authority ay mas lalong pinalala ang militaristic activities sa tinatawag na gray zone. Kabilang dito ang mas pinaigting na pagpapatrolya malapit sa isla, paggamit ng mga water cannons, pagbago ng flight trajectories patawid sa median line, at ang paggamit ng civilian weather balloons para sa reconnaissance. Ang mga hakbang ba na ito ay palatandaan na naghahanda na ang China sa isang digmaan na maaaring maging mitsa ng ikatlong digmaang pandaigdig. Netong mga nagdaang taon, ang ekonomiya ng China ay unti-unti nang hindi umaasa sa kanluran sa pamamagitan ng pagbawas ng Western food imports at patuloy na pagpapalakas ng kanilang energy security. Dahil doon, ang China ay naglaan ng bilyong-bilyong pondo upang palakasin ang produksyon nila ng semiconductor chips, electric vehicles, baterya at solar panels. At nitong nakalipas na mga taon, ang Southeast Asia ay pinalitan ang US at Europe bilang pinakamalaking export market ng China. Ang China ay nagsasagawa ng stockpiling at isa sa mga resources na iniipon ng China ay ang kanilang ginto o ang kanilang gold reserve. Ang People's Bank of China ay pinataas ang kanilang gold reserve sa loob ng 18 buwan na sunod-sunod. Ang gold reserves ay nananatiling may mahalagang papel sa China Diversified International Reserves. Bukod sa ginto, ang pagbili ng langis ng China ay hindi nila isinasantabi. Sa katunayan nga, ang China na ang pinakamalaking oil importer sa buong mundo. Nag-aangkat ang China ng 11.3 million barrels ng langis kada araw. Ang pinakamalaking tanong ngayon ay kung gagamitin ba ng China ang kanilang military force laban sa Taiwan o iba nilang target sa Western Pacific na maaaring magdulot lang ng digmaan sa pagitan ng China at US. Isang banggaan ng dalawang malakas at higanteng bansa na armado ng mga nuclear weapon.
Gaano kalaki ang posibilidad na makialam ang US kapag sinimulan ng sakupin ng China ang Taiwan? Ayon sa ilang eksperto at mga opisyal ng gobyerno, malaki ang posibilidad na sa taong 2027 ay tuluyan ng sasakupin ng China ang Taiwan. Ngunit ito ay mariing itinanggi ni Xi Jinping. Ngunit si Xi Jinping ay tila nagmamadali na sa kanilang tinatawag na National Rejuvenation. Yan ay kung ang Taiwan na itinuturing nilang separatist province ay maibabalik sa mainland. Ngunit ang United States at ang mga kaalyado nito ay nangangako na tutugon kung sakaling tumindi ang panggigipit ng mga Chinese military sa mga kaalyado nilang bansa tulad ng Taiwan at Pilipinas. Ang pananakop ng China sa Taiwan at ang kinatatakutang digmaan ay walang makapagsasabi kung kailan eksaktong mangyayari. Ang kaya lang nating malaman ay ang mga palatandaan sa mga posibilidad na mangyayari. Sa ngayon, ang risk indicator ng China sa pananakop at pagsisimula ng gera ay maaari ba nating ituring na nasa red alert na? I-comment nyo lang sa ibaba. Maraming salamat!